Ayan. Ayan. Ito yung pula na gooseberries. Yan, marami dito sa iba, sa ilalim. Ayan. So ngayon, titikman natin ang ating napitas na mga gooseberries. Hindi ko na kinuha lahat dahil hindi pa masyadong hinog mga iniwan ko. Hello mga kahabis! Welcome po muli sa aking channel. Dito na naman tayo ngayon sa aking mga pananim. Kung makikita nyo, meron akong mga gooseberries dito. Ang tawag nito sa Germany ay Stachelbeeren. Ayan. Ito yung green. Yan. Kakaunti lang sila. Ayan. Pero meron din ako dito sa likuran. Ah, sa tapat pala niya. Ayan. Ayan. Ito yung pula na gooseberries. Yan, marami dito sa, iba, sa ilalim. Ayan. Ito namang itim. Ano yan siya? Black currants yan. Pero ang pipitasin natin ngayon, itong pula na gooseberries at saka itong green. So, samahan niyo akong mamimitas ng aking mga gooseberries. So, ayan mga kabis, uunahin natin itong green na gooseberries. Ayan. So mga kahabis, ito lang yung green. Ngayon, mamimitas tayo ng pula. Kakaunti lang sila. Pero, kukunin natin yung pula.
Hindi naman natin kukunin lahat dahil medyo ipag-aanong pala yung iba. Kulang pa yan sa ano, araw. Siguro mga three to five days, okay na yan. Hinog na hinog na yan sila. Yan. Meron pa dito sa ilalim. Ayan. Pero hindi man hinog lahat. Medyo maasim pa itong iba. So, meron dito sa likuran. Ayan. Maliit nga lang. So, ayan, tuloy lang tayo. Meron din akong nakita dito. Ayan. Kukunin natin yung, ay, naku, naisama pala. Tapos ito. Naku, nagsiawitan na naman yung mga ibon dito sa amin. Ang saya-saya nila. Ayan. So mga kabis, yan lang ang napitas natin ngayon. Hindi ko na kinuha lahat dahil hindi pa masyadong hinog mga iniwan ko. So ngayon, titikman natin ang ating napitas na mga gooseberries. Yan ang itsura niya sa loob. Yan. Yan. So, tikman natin. Mm. Tamis. Matamis siya. Meron ding halong asim.
Yan ang itsura niya sa loob. Yan. Ito rin yung, yung kalahati niya. So, tikman natin. Medyo maasim. Hindi pa yata gaanong hinog. Ayan. So, ito, sana medyo matamis na to kaysa nauna. Una-una natin binuksan. Matamis siya. Mas masarap kaysa dung, nung una kong binuksan. Dahil masarap siya eh. Yan. Yan ang itsura niya sa loob. Ayan. Yung mga buto niya oh. Kinakain yung mga buto niyan. So yan mga kahabis, dito na nagtatapos ang ating episode ngayon. Sana ay nagustuhan nyo ang video natin. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na mga videos.